Magandang umaga sa inyong lahat. Ako nga pala si Binibining Angela L. De Los Santos mula sa B E Ed one B at ang ating tatalakayin ngayong umaga ay mga batayang simulain sa pagtuturo ng wika. At sisimulan natin sa pagtalakay ng kahalagahan ng wika at mga layunin ng pagtuturo. Kahalagahan ng wika. Ang wika ay nagsisilbing daluyan ng impormasyon at ideya na nag-uugnay sa mga tao at nagtataguyod sa pagkakaintindihan sa pang-araw-araw na buhay. Ang pag-unawa sa konteksto naman ay mahalaga ang pag-unawa sa antas ng kultura at konteksto ng mga mag-aaral sa pagtuturo ng wika upang maging epektibo ang komunikasyon. At ang mga layunin ng pagtuturo ay mga layunin sa pagtuturo ng wika ay nakatuon sa pagbuo ng kakayahan sa pakikipag-usap, papa-, pagpapahayag ng ideya at pakikipag-ugnayan sa iba. Sa ating pagtalakay sa mga batayang simulain sa pagtuturo ng wika, ay mahalaga nating talakayin ang kahalagahan ng wika bilang ating pangunahing komunikasyon sa ating lipunan. Nagsisilbi itong uh, tulay na nag-uugnay sa mga tao mula sa iba't ibang konteksto at kultura. Ang mga layunin ng pagtuturo ay una at pangunahin sa pagpapalakas ng kakayahan ng mga mag-aaral na makipag-ugnayan at makipag-usap. Ah, bukod din dito, mahalaga nating isalang-alang ang konteksto ng mga mag-aaral. Sa ganitong paraan, mas magiging epektibo ang ating estratehiya sa pagtuturo. At ang sunod naman ay simulaing cognitive. Ito ay ang automatic na paggamit ng wika, pag-uugnay ng pinag-aaralan sa tunay na pangyayari, pagganyak sa tulong ng gantimpala, feedback at papuri, pansariling estratehiya sa pagtuturo. Tumutukoy ito sa automatikong paggamit ng wika kung saan may kognitibong pagkakaugnay sa totoong pangyayari. Sa ganitong paraan, natututo ang mga mag-aaral sa tulong ng gantimpala, papuri at estratehiya upang mapaunlad ang kanilang estratehiya sa pagkatuto. Ang sunod naman ay simulaing linguistic. Ito ay automatikong paggamit ng struktura sa talastasan. Nakapokus ito sa automatikong paggamit ng mga struktura ng wika sa pakikipagtalastasan at pakikipag-usap. Ang sunod naman ay simulaing pansarili. Ah, kasiyahan sa mga mapaghamong gawaing pangwika, pag-uugnay ng wika sa kultura.
Naman tayo sa mga simulain sa pagtuturo at pagkatuto ng wika. Pangunang simulain, nakatuon sa target na wika. Ah, sa simulain ito ay tinuturing ang bawat mag-aaral na may taglay na sariling pangangailangan at interes. Ah, isinasaalang-alang dito na ang bawat mag-aaral ay may kanya-kanyang pangangailangan at interes sa pagkatuto ng wika. Ang pagtuturo ay dapat nakaakma sa mga ito upang maging mas maging epektibo. At ang ating pangalawang simulain naman ay nagsasangkot ng mag-aaral. Ah, isinasaad sa simulain ito na dapat bigyan ang bawat pag-aaral ng maraming pagkakataon upang makilahok ah, sa iba't ibang uri ng gawaing komunikatibo. Ah, sa simulaing ito, mahalaga na mabigyan ang mag-aaral ng maraming pagkakataon ah, na makilahok sa iba't ibang uri ng komunikatibo. Oh, ang aktibong pakikilahok ay susi upang matutunan ng mag-aaral ang wika sa aktwal na paggamit nito. Sa ating pangatlong simulain, simulaing nakatuon sa target ng wika. Binibigyang halaga ng simulaing ito na kailangan bigyan ng guro ang mga mag-aaral ng mga input na komunikatibo na abot ng kanilang pang-unawa at makabuluhan para sa sarili nilang pangangailangan at interes. Dito ay binibigyang diin ang pangangailangan bigyan ng guro ang mga mag-aaral ng sapat na input o impormasyon na magagamit nila sa kanilang komunikasyon. Mahalaga na ang mga impormasyon ay makabuluhan at nakakatulong sa kanilang personal na pag-unlad. At ang ating pang-apat na simulain ay nakapokus sa ilang anyo ng wika. Kailangan ng mga guro ang mag-aaral sa ilang anyo, ga, anyo at gamit ng wika, mga kasanayan at estratehiya na makakatulong upang magamit ang wika sa isang kalagayan na limitado ang panahon. Ang guro ay dapat tumutok sa ilang anyo ng wika o aspeto ng wika at sa mga kasanayan at estratehiya na magagamit ng mga mag-aaral upang maging mas mahusay sila sa paggamit ng wika sa iba't ibang sitwasyon, lalo na kapag limitado ang panahon ng pag-aaral. Tayo sa ating panglimang simulain, ang socio-cultural. Ang wika ay hindi mahihiwalay sa kultura ng mga taong gumagamit nito. Mahalagang magkaroon ng mga ka- kaalamang kultural upang maunawaan at mabigyang kahulugan ang sinasabi ng kausap. Hindi maaring paghiwalayin ang wika sa kultura ng mga taong gumagamit nito. Mahalaga na may sapat na kaalaman sa kultura upang mas maunawaan ang kahulugan ng sinasabi ng kausap. Ito ay tumutukoy sa ugnayan ng wika at kultura.
At ang ating pang-anim naman na simulain ay simulain ng kamalayan. Ang pagsasaalang-alang sa kultura ay naging daan upang madama ang lakas ng wika upang mapaglapit ang diwa at isipan ng iba't ibang taong magagamit ng target ng wika o gumagamit ng target na wika. Dito ang pagiging mulat sa kultura ay makakatulong upang mas maging uh, mapalapit at magkaunawaan ang mga tao kapag gumagamit ng target na wika. Sa ating pangpitong simulain, ang simulain ng pagtataya. Mahalaga na palagi ang may feedback ang mga mag-aaral hinggil sa kanilang pagsulong sa pagkatuto at kailangan ito maging realistic. Dito, mahalaga, mahalaga ang patuloy na pagbibigay ng feedback sa mga mag-aaral tungkol sa kanilang progreso sa pagtutong wika o pagkatutong wika. Ang feedback na ito ay kailangan maging realistiko o makatotohanan upang ang mga mag-aaral ay magkaroon ng tamang gabay sa kanilang pag-unlad at malaman kung saan pa sila dapat magpursige o magbago. Sa ating pangwalong simulain, ang simulain ng pananagutan. Mahalaga sa anumang larangan ng pag-aaral ang pagkakaroon ng sariling pananagutan, anuman ang maging bunga nito at malinga, malinang ang pagkatuto sa sariling wika. Dito ay binibigyan diin ang pananagutan ng mga mag-aaral sa kanilang sariling pagkatuto. Mahalaga ang na magkaroon sila ng pananagutan sa anuman ang kinalabasan ng kanilang pagsisikap. Ibig sabihin, kailangan nilang tanggapin ang responsibilidad para sa kanilang sariling pag-unlad maging ito man ay positibo o negatibo. Ito ay nakakatulong sa kanila upang maging independent o mapagkakatiwalaan sa sariling pagkatuto at hindi lubos nakaasa sa guro. Dito na po nagtatapos ang aking video ng aking pagtalakay ng mga simulaing batayain sa pagtuturo ng wika. Sana po ay may mga mahalaga kayong natutunan uh, sa ating pagtalakay ngayong araw. Lamang po at maraming salamat.